Just get out of any of this. Oh God. He's got a gun. He's got a gun. Go, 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 go. Oh God, oh God.
Ang video ito ay nagpapakita ng lupon ng mga hayop sa isang lugar. Actually, ang footage na ito ay nakunan sa isang nature documentary Great North. Makikita sa video ang mga grupo ng isang hayop na nagsisitakbuhan patungo sa isang malawak na katubigan. Sa unang tingin ay talagang mamamangha ka at mapapatanong kung saang parte ng video ito ang sadyang nakakatakot. Well, malalaman mo yan. Panurin mong maigi ang footage. Nakita mo ba? Isang segundo pa lang ay makikita sa video ang isang unknown creature o entity na mabilis na naglalakad sa likuran ng mga hayop bago tuluyang nawala. May mga nagsasabing maaaring isa itong Bigfoot o posibleng tao lamang din. Pero kung papansinin mo ay nakapagtataka ang mga galaw nito, lalo na't kakaiba rin ang postura at tila pa mabalahibo ang katawan nito. Ang nakapagtataka pa ay bakit naroroon siya sa lugar kung saan pwede siyang mahagip ng mga hayop anumang oras. O malamang ay totoo itong kuha ng tinaguriang legend creature na si Bigfoot. Ang video namang ito ay na-upload sa YouTube channel na Midwest Ghost Hunter. Ang lalaki sa video ay nagpuntang mag-isa sa isang sementeryo na isa sa tinaguriang The Most Haunted Cemetery in Minnesota. Ayon sa legend, di umano ang multo ay gumagala sa lugar. Naglakad-lakad si Ian sa sementeryo at napunta sa isang mausoleum. Dito makakarinig na siya ng mga tunog na tuluyang sisira ng katahimikan sa paligid. Hanggang sa makarinig na nga siya mismo ng disembodied voice.
What was that? That was like a voice. I just heard someone talking. Holy crap.
Hello? It sounded like a man's voice. It came from this way. Over by these tombstones. Is there someone over here? Okay. Holy sh! I heard that loud and clear. I just heard somebody clear as day. <gasps> Oh, oh, holy crap. That was right behind me. Are you a spirit that is attached to one of these graves? <gasps> Oh, whoa. Holy moly. That was just an orb. It just floated across this tombstone. This here is a interesting uh, spot. Right there in the center is a sphere with a bunch of handprints on it. And what you do is you walk down this little spiral path that leads up to it. And once you eventually get to it, you put your hands on it. And you try to find a hand that fits your hand. It's kind of a strange but uh, interesting uh, feature. I've never seen something like this before in a cemetery. Could you give me a sign if you're here? Whoa. This thing just made a noise. What the heck? Dude, what the heck? This thing's making weird noises. I'm trying to snap a photo of it. Whoa, weird. Dude, there's like a bunch of orbs all around it. What the heck? There's orbs floating everywhere. All around this thing.
<gasps> Whoa, whoa, what the f***? Did that just move? That freaking angel just turned and looked at me. Do you see that? It's looking right at me. I'm actually really creeped out.
Bigla na lamang gumalaw ang angel statue at tumingin sa kanya.
It's called a K two meter. It's a way that I can communicate with you. Are you here with me?
Dito ay nagpasya na nga siyang gumamit ng K two meter upang alamin kung nasa paligid lamang ang entity kasama niya.
Thank you. Yes. Did you move this angel statue? If so, touch the green light. You are. Thank you. Is this your mausoleum? I take it?
Hindi nga siya nabigo dahil agad na nagre-response ang entity sa mga katanungan niya.
Does this mausoleum contain your body? Yes. Thank you. So that means your last name must be Pearson, right? Is your last name Pearson? Yes. Thank you. Pearson, I have a request for you if that's okay. Since you moved that angel statue just now, would you be able to move it again?
Nakumpirma nga niya ang pangalan ng entity si Pearson at dito ay nag-request pa siyang pagalawin ni Pearson ang anghel na estatwa.
If so, touch the green light. Ooh. Okay. Okay. Let's see if it moves. <gasps> What? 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 Did you see that? Holy shit, it just moved again. I cannot believe that. Thank you. Thank you so much.
Hindi siya makapaniwala dahil bahagya nga itong gumalaw at dito ay umatras na siya sa kilabot. Pero hindi pa rito nagtatapos dahil nagpatuloy pa rin siya sa pag-i-explore.
Whoa. Whoa, whoa, you see that? The door's open on this one. Whoa, that is really unusual. You normally never see this. All these vaults are kept locked, so it makes you wonder, how did this open? Either someone would have had to have had a key, or something opened it from inside.
Hello? Is anyone in there? Oh, holy... Someone just said hello. Hi. What's your name? My name is Ian. I've got chills. I've got chills. <gasps> Whoa! Whoa! Did that just move? That door just opened even more! All right.
Nakarinig na nga siya ng mga ghostly voices na nagmumula sa loob. Dito ay nagpaalam pa siyang pumasok at mararanasan na nga niya ang magpapakilabot at magpapatayo ng mga balahibo niya sa katawan.
Jeez Louise. It is really creepy in here. I'm keeping an eye on that door. If that thing closes, you're gonna hear me scream. Oh. I just felt something touch my neck. Did you just touch me? I felt you just touch me. You're getting a really eerie feeling in here, guys. Oh, what was that? Oh God, get me out of there. Oh, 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 oh God. Damn. That thing just launched right at me.
Nakabukas ang mausoleum na tila ba iniimbitahan si Ian na pumasok sa loob. Naglakas loob nga siyang pumasok at dito ay naranasan na nga niya ang kilabot na talagang tuluyang nagpaalis sa kanya. So ano sa palagay mo ang nangyayari, Kamulti? May mga multo nga kaya talagang nagpaparamdam sa sementeryong ito? Ang bidyong ito ay nakunan at narecord ng isang babae na naka-check-in sa isang resort. Sa una ay makikitang tahimik, maganda ang tanawin. Relax na relax pa ang babaeng inililibot ang kamera sa paligid. Pero hindi niya inaasahan nang magawi ito sa kanyang bintana ay may makukunan siyang hindi-hindi niya makakalimutan. Pagmasdan mo ang maigi.
Nakita mo rin ba habang inilibot nito ang kamera ay napadako ito sa bintana at dito nakita niya sa glass window ang isang nakapangingilabot na pale face na nakamasid at nakatitig sa kanya. Ayon pa sa babae, hindi niya ito napansin at nalaman lamang niya ito nang i-check niya ang footage na nakunan niya. Dahil sa short footage lang ito ay hindi na natin alam kung ano pa ang sumunod na ginawa ng babae. Ba't meron nga kaya talaga ang multo na nakuna ng babaeng nagpapagala-gala sa kwarto kung saan siya naka-check-in? Ang T P Urbex ay isang channel na dedicated sa mga urban exploration. Ang channel na ito ay naging aktibo lamang sa maikling taon na umani rin ng libo-libong subscribers. Taong January two thousand twenty-four, isang video ang nai-upload sa channel na nagpapakita ng dalawang binatilyo na nag-i-explore sa isang abandoned high school. Makikitang nasa maayos pa ang auditorium ng paaralan at habang patuloy na nag-i-explore ang mga ito ay may makikita silang lalaki na may hawak-hawak na metal pipe na nakatitig sa kanila ng masama malapit sa auditorium entrance.
Looks like some kids got in here and were throwing some stuff from the balcony area. Whoa. Hey, what's up, man? You want us to get on out of here? You want us to... Hey, we'll leave, bro. We'll leave, all right? Let's go. Let's go. Let's go. Just get out of any door. This door right here. We can get out. You sure? Let's go. Yo, let's go, let's go, let's go.
Ang lalaking may hawak-hawak na metal pipe ay hinabol sila hanggang sa tuluyan silang makalabas sa abandoned school. Sa kabutihang palad ay hindi na sila sinundan nito sa labas.
Let's go.
Sadyang nakakatakot isipin na ang lalaki ay hindi man lang nagsalita at hinabol na lamang sila, hawak-hawak ang bakal na pamalo nito. Well, kung sa'yo ito mangyayari ay malamang sa malamang ay mapapatakbo ka rin gaya nila. Maaaring ang lalaking humabol sa kanila ay isang homeless person na siyang naninirahan na sa abandoned school. Para sa kanya, ito ay tahanan niya at ang pasukin siya ng dalawang teenagers ng walang abiso ay siyang ikinagalit nito.
Let's go. Yo, let's go, let's go, let's go.
Dalawang lalaki ang naglilinis ng cinema nang out of nowhere bigla silang nakarinig ng kakaibang tunog na nagmumula sa mga upuan nito. Kinuha ng isa ang cellphone nito at nirecord ang pangyayari habang hinahanap nila kung saan ito nanggagaling. At sa paghahanap nila ay ito ang makukunan nila.
Se escuchó algo, pero...
Someone or something ang nakita nila sa loob ng projector room. Labis silang nagtaka dahil wala ng tao sa lugar, lalo na't pasara na ito. Isang gabi ay muli silang bumalik upang isara ang cinema. At sa pagkakataong ito ay may makikita na naman silang nakapangingilabot. Isang creepy face ang nakuha nilang nakatitig sa kanila mula sa itaas. Maputla pa ito habang pinagmamasdan sila. So totoo kaya itong multo? September twenty twenty-four, si John at team mula sa Exploration Unknown ay nag-upload ng video kung saan dinodocument nila ang pagbisita sa isang abandoned altar na makikita sa kalagitnaan ng kakahuyan. Bago pa man sila makapagsimula ay isang red flag na ang nakita nila na isa palang babala na dapat na silang umalis at huwag nang magpatuloy pa.
Where are we? I thought you said we were...
It's supposed to be public land.
This is private property, bro.
Well, maybe it's maybe it's like this over here, somebody's private property. But I know this over here should be like public land.
Hindi sigurado ang dalawa kung ang napuntahan nga ba nila ay isang private property o isang public road. Magpagayon pa man ay sinundan nila ang daan at dito magkakaroon na nga sila ng kasagutan.
I saw, I saw something behind you. Shh. Oh, God, dude, kill your light, kill your light, kill your light. Kill your light, dude. Kill your... Oh my God, dude, it's a car, it's a car. Shh. Hide. Dude, they were waiting. Somebody's here. Shh. Get down, get down. Oh, God, dude, we gotta get out of here. He shut that engine off. Oh, God, he's getting out.
Hey, I see you damn lights up there.
Oh, God. Dude, he's got a gun.
Get off my property.
He's got a gun. Okay, we gotta get out of here. We gotta get out of here. We gotta get out of here. Okay. Okay, go, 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 go. Go, go, go. Go. Oh, God. Oh, God. Tim. Tim, you okay? Tim, you okay? You okay? Get up, dude. Come on. Get up, get up. Go, go, go. Get up. Are you hit? Are you hit? Are you hit? Oh, God. Run, dude. Run. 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 Okay. Okay.
Nang lumabas ang lalaki sa loob ng sasakyan nito na maaaring ang may-ari ng property ay tinutukan ng magkaibigan ng baril at nagsabing umalis na ang mga ito sa pagmamayari niya. Isa ito sa mga nakapangingilabot na sitwasyon na hindi-hindi mo gugustuhin. Una, maling salita mo lang ay malalaman ng lalaki kung nasaan ka at maaari kang paputukan anumang oras. Sa kabilang banda naman, kapag hindi ka naman nagsalita ay maaaring matrete ng property owner. Nang makakuha ng tiyempo ay nagpasya na lamang silang tumakbo at dito na nga sila pinaputukan. Tila ba tinamaan pa si Tim o maaaring nadulas lamang ito? Well, ayon sa source natin ay nakaligtas naman ng dalawa at buti na lamang ay walang nasaktan sa kanila. Buti na lamang ay agad nilang nakita ang sasakyan dahil kung nagkataon ay baka hindi na nai-upload ang video ito sa channel nila. This serves as a reminder na huwag na huwag kang papasok sa property ng iba. Ang Exploration Unknown ay isang YouTube channel na pagmamayari ni John. Nag-upload ito ng countless videos na nakunan niya sa mga exploration niya simula two thousand sixteen. March two thousand nineteen, si John at isa pang YouTuber ay nag-explore sa isang abandoned house kung saan di umano nagpakamatay ang isang babae matapos pumanaw ang anak nito. Minuto pa lamang sa footage ay makikita na ang gulo-gulo at sira-sirang looban ng bahay.
That floor is gone right there.
That's a deep drop. These floors are not very stable.
Hear it?
Yeah. You guys, check out that fireplace.
If that falls, dude, I don't know what it's gonna do to the rest of this house.
Yeah, I know, 'cause that's a load-bearing wall out there.
That's gonna be a lot of weight to hit this floor. I'm really nervous about that right there.
Yeah, and look at the ceiling.
We need to get out of here before that happens.
Maraming nakakatakot na encounter ang maaaring mangyari sa iyo pag nag-explore ka sa mga ganitong klaseng lugar. Mula sa mga hayop, mga homeless person, at mga pulis. Ang mas nakakatakot pa ay ang mismong istruktura ng iyong pupuntahan na maaaring masira anumang oras at malibing ka ng buhay ng walang nakakaalam.
All right, guys, I think we've decided to chance it. What do you think, Tim? I think we talked about it.
It hasn't moved anymore.
Let's just stay away from that area.
Yes.
Let's go back here to the room where the wife... You didn't fall through the floor, did you?
No, but it cracked a little.
Oh, man, there's a crib in here. Oh, shoot.
Okay.
Oh, yeah. Well, I just fell through the floor. Ow. God.
You all right, man? We need to go.
Oh, this. We gotta get outta here.
Bago pa man mapagtanto ni John na marupok na ang sahig ay tuluyan ng nahulog ang kabilang paa nito. Sa kabutihang palad ay nabalance nito ang katawan at bigat sa kabilang paa nito bago pa man tuluyang mahulog. Kung nagkataon ay baka pinulot na siya sa ibaba ng basement na may sampung talampakan ang lalim. Obviously dahil sa pangyayaring ito, ang dalawa ay hindi na nagpatuloy pa at marahang inaapakan ang mga sahig. Makaiwas lamang sa maaaring pagbagsak nito. Ayon pa sa source natin, simula ng insidenteng ito ay patuloy pa rin nag-upload si John, pero hinding-hindi na ito bumalik pa sa nasabing bahay. Don't forget to like mga kamulti, at kung meron kayong gustong mga katatakotang video na i-feature natin ay, ay message na lamang kayo. See you again.